Babala sa lahat ng may mga account dyan, dahil ngayon kumakalat na yung mga hacker ngayon. Kagaya sa akin, nakareceive ako ng ganito. Ayan, nakita ko kanina sa notification ko at yun, parang medyo kinabahan ako. Pero buti na lang, naisip ko kaagad na tingnan ko muna yung kung anong nilalaman niyan. So, ngayon, pinindot ko yan. At yun ang nakita ko na may share siya. So, bumalik ako doon ngayon sa ano, pinindot ko siya at ang una pa is chinecheck ko pa yung ano, tiningnan ko pa kasi kung anong violation ko kasi may nakalagay doon na violation eh. Tapos, nandun yung account ko. Akala ko yun yung account ko na yun, yun yung video ko na yun ang may, ano, may violation. Yun pala ay sinishare niya. So ngayon, tiningnan ko ngayon, pinindot ko nga yung profile niya. Ayan, kagaya niyan. Pinindot ko yung profile niya at nakita ko ilang piraso lang yung mga followers niya at may like pa nakalagay. So, ang naisip ko agad, agoy, ito, isa naman tong ano, hacker to. Tapos may nakalagay doon na pindutin daw yung link doon. Ang ginawa ko ay hindi ko siya pinindot at chinek ko yung account niya. So, na hindi pala siya galing kay Meta na may warning yung account ko. Kaya, huwag kayo agad magpanic kung may ma-receive kayo na ganyan dahil i-check nyo muna. Dahil marami nang kumakalat ngayon na hacker dahil gusto nilang, yung iba kasi nagbebenta sila ng mga pages na marami ng account at saka ihahack nila yun. Kaya aware sa lahat dyan ng may mga account, kailangan pag makareceive kayo ng ganyan, presence of mind talaga palagi. Huwag kayo agad magpanic na magpindot ng magpindot agad. At kung tingin nyo naman na malinis naman yung account nyo, huwag kayo basta-basta. Dahil hindi dyan nanggagaling yung notification kung may violation kayo. Doon nyo makikita mismo sa monetization niyo. So ngayon, sana nakatulong itong video na to. Paki-follow na lang and like sa comment sa ating account.